Magandang araw mga boss. Ito, update natin tong ano, ginagawa kong nabangga. Yung N F I eight eight five four. Ayan mga boss, natapos ko ng na-repaint. Ayan, kasama na yung bumper. Okay na siya. Papatuyo na lang. Yung dito naman sa likod, okay na rin. Tuyo na rin to dahil na, mas nauna ko itong na-finish. Ayan, bali tinakpan ko na yung mga plate number niya para hindi na siya madamay. Ayan ang update natin ngayon mga boss. Bali, ang kulang na lang ito ay yung mga accessories sa loob. Ayan, kukumplituhin na lang. N F I eight eight five four. Update lang muna. So hanggang dito na lang mga boss ang ating update. Maraming salamat.